Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. Na ano ang tatlong sign na hindi na magtatagal ang inyong relasyon? Ang una, mga kasawi, is hindi na kayo nag-uusap. Kapag once ang mag-asawa or magjowa, kapag ka ito ay hindi na nagkakaintindihan, hindi na rin napapag-usapan kung ano yung mga gusto nyong sabihin sa isa't isa, isa yan sa mga sign na talagang hindi na magtatagal ang inyong relasyon. Bagkos dahil wala na kayong pakialam kung eto pa ba ay magiging maayos or masusurvive nyo pa ba yung inyong relasyon. Bagkos hinahayaan nyo lang ang isa't isa na talagang hindi kayo magkakaintindihan para naman ang ending nito ay talagang maghihiwalay kayo kapag ka ganito ang mga ginagawa nyo parehas na mag-asawa or magjowa, mga kasawi. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawang sign, mga kasawi, hindi mo na siya pinapaniwalaan. Alam nyo ba kapag once na nagsasalita ang inyong jowa or inyong asawa na ganito, ganyan, ganyan, para kang walang naririnig. Hindi mo na siya pinapakikinggan kung ano ba yung side niya. Because ang ginagawa mo is ini-interrupt mo kaagad. Tapos iniiba mo yung mga sinasabi niya or iniiba mo ang pag-uusapan para hindi niya na masabi sa'yo kung ano ba ang dapat, 'di ba? May mga ganun kasi na isang babae, isang lalaki, kapag once ayaw nila na pag-usapan ang mga bagay-bagay, ay talagang wala itong pakialam sa'yo. Kahit na anong pilit mo, ini-insist mo sa kanya na ganito, ganyan yung mga bagay, ay wala na siyang paniniwalaan sa'yo. Bagkos ang gagawin niya ay aalisan ka na lang niya kapag ka gusto mo siyang makausap. Pero siya ay baliwala. Walk out na lang ang gagawin niya sa'yo or kaya minsan sisigawan ka niya kapag ka once na ikaw ay may sasabihin sa kanya. Ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlo, mga kasawi, is hindi na kayo nagbabanding. Sa mag-asawa or magjowa, kapag once na talaga hindi kayo nagkakasama, alam nyo ba, mas nawawala na kayo ng interes sa isa't isa na kayo ay magkasamang dalawa dahil para sa inyo is wala na, hindi na magiging maayos pa ang inyong relasyon. Kaya yung ending, kahit na minsan gusto mong ma-survive ito, pero yung kapareha mo ay hindi naman niya gusto na mapapaayos pa ang inyong relasyon, ang patutunguhan talaga nito ay paghihiwalay kasi wala na kayong pakialam pa kung maaayos ba ang inyong mga relasyon, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na sign. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Laging tatandaan sa mag-asawa o magjowa, kapag once na gusto nyo na magkaayos ang inyong pagsasama at maging matagal ito, dapat handa kayong makinig sa isa't isa. Huwag nyong babaliwalain ang isa't isa, mga kasawi. Bagkos, bigyan nyo ng oras, bigyan nyo ng time ang isa't isa na magkaroon kayo ng bonding. Kasi minsan sa pagbabanding natin is nababalikan natin kung ano yung kailan kayo nagsimula, saan ba, paano, 'di ba? Malaking bagay yun kapag once na pa Usapan ninyong dalawa at nababalikan nyo kasi yung ending is nababalik yung nararamdaman nyo sa isa't isa, mga kasawi. Yan lamang po, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.